Hello everyone! Ayan, ang dating nag-i-Italy ngayon, ayan, gasoline girl na lang. Ayan po, sa looban po ng kulang 7 years sa Italy. Yan, naisipan po natin mag-forgood at nagtayo tayo ng maliit na business. Yan, para po sa mga nag-a-abroad dyan, wag po nating sayangin yung oras natin. Yan. Magtayo tayo ng maliit na business at pwede na tayong magpahinga. Ayan po. Hindi man gaanong kalakihan pero there's no place like home po. Ayan. Thank you so much everyone. Have a blessed Sunday. Ingat po ang lahat. Thank you for watching. Bye-bye and God bless. Ayan po. Gasoline girl na lang tayo. Pump girl.